Ilang araw bago po ang undas, ininspeksyon ng Department of Trade and Industry ang presyo ng mga bulaklak, kandila at tubig sa ilang pamilihan. Nasampulan naman ng D T I ang ilang tindahan na sobra-sobrang magpatong ng presyo sa tinitindang mineral water. Si Clazel Pardilla sa detalye. Rise and Shine, Clazel.
Nakakauhaw na nga sa dami ng tao at tindi ng init sa ilang terminal, nakakatuyo pa ng bulsa ang presyo ng mga tindang tubig na ubod ng mahal. Sa tindahang ito sa loob ng isang bus terminal sa Monumento na ininspeksyon ng Department of Trade and Industry, ang kalahating litrong bottled water, twenty-five pesos ang benta, pero ang suggested retail price, eleven pesos lang. Nasa thirty-five pesos naman ang isang litrong tubig, pero ang S R P, eighteen pesos lang.
Bayad sa tao, tapos yung pagpapalamig, di ba, lahat. Hindi naman po pwede natin sundin kasi di bali po kung wala akong renta. Lalo na po ito, commercial po ito, talagang doble ang presyo.
Lagpas din sa itinalagang S R P ang anim na klaseng tubig sa tindahang ito.
So magkano ang tubo na ipinapatong ninyo?
Parang ano, four, four pesos.
four pesos ang tubo ninyo.
Opo.
Ah, sa bawat isang botelya na binibili nyo.
Hindi. Opo. Pero kung kinakailangan naman pong ibaba, eh, willing naman po akong ano.
Pero hindi sila nakalusot sa D T I at inisyu ng letter of inquiry para magpaliwanag.
Parang from thirty percent to double, one hundred twenty percent. So we believe that is, of course, um, um, something na they have to explain.
Hanggang sampung porsyento lamang pinapayagan lumagpas sa S R P, paglabag sa Consumer Act na may kulong at multa kapag napatunayang nananamantala sa mga mamimili.
Tayo po ngayon ay malapit na sa undas. At uh, dahil po dito, gusto po nating siguro, siguruhin sa Department of Trade and Industry na ang ating mga mamimili, ang ating mga consumers ay protektado.
Inikutan din ng D T I ang ilang supermarket na malapit sa sementeryo. Mas mababa pa sa S R P ang tindang tubig at kandila, kaya payo ng ahensya bumili sa mga grocery na namomonitor at sumusunod sa D T I. Ininspeksyon din ng ahensya ang presyo ng bulaklak sa Dangwa kumpara nakaraang linggo. thirty pesos lang itinaas sa presyo ng Radus, Chrysanthemum, Malaysian Mums at Carnation. Naglalaro naman sa one hundred fifty hanggang five hundred pesos ang aumento sa rosas, anthurium at mga arranged flower.
Pag marami namimili talaga, hindi talaga nagkakaubusan, tumataas. Kasi ginagamit ng mga fertilizer, ganun din.
Gasolina rin.
Habang papalapit ang undas, asahan daw na tataas pa ang presyo ng bulaklak, kaya todo diskarte ang ilang mamimili.
Agahan. Kasi alam naman natin every may occasion, di ba? Agahan, ah, mga two days before. Kasi pwede naman i-preserve.
Paglilinaw ng D T I,
Hindi po ito kasama sa B N P C. Ganun pa man, kailangan nating ipaliwanag, ipaalala sa ating mga taong bayan na tayo ay nandito para protektahan ang karapatan ng ating mga consumers.
Pero kung may mga reklamo po ang ating mga consumers at mamimili na sila ay napagsamantalahan o hindi re- reasonable ang uh, pagtaas ng presyo na nakikita nila, bukas po ang D T I.
Clazel Pardilla para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.